Sige na, pagalitan pa tayo ni ma'am dito.
Ano nga?
Mga birthmarks, nunal, balat, meron ba siya nun?
Wala eh. Pero meron siyang...
Ano? Meron siyang ano?
Bakit biglang interesado ka sa anak ko, Amalia?
Wala. Kasi baka pwede ako makatulong sa'yo. Para hanapin siya. Naawa na kasi ako sa'yo eh.
Meron siyang parang balat ng higad.
Balathigan?
Noon yun. Nung sanggol pa siya. Pero ngayon, sa edad niya, wala na siguro yun.
Kung ganun, paano mo ba siya mahahanap?
Meron akong iniwan na kwintas sa kanya. Pinagsisisihan ko naman yung pag-iwan ko sa kanya. Pero ginawa ko lang yun para mailigtas siya. Kung hindi ko ginawa yun, Amalia, malamang patay na siya ngayon.
Aurora, ginawa mo ang nararapat para iligtas ang buhay ng anak mo. Kahit sinong ina, ganun din ang gagawin.
Pero natatakot ako, Amalia. Ano kapag dumating ang araw na magkita kami muli ng anak ko? Kamuhian niya ako dahil sa iniwan ko siya. Natatakot ako, Amalia. Natatakot ako.
Natatakot ako na malaman ni Mariposa na ikaw ang ina niya. Ngayon lang ako muling naging masaya dahil kasama ko na siya. Kaming dalawa, sa amin lang umiikot ang mundo namin. Ayoko na itong guluhin pa. Patawad pero ayokong magkahiwalay pa ulit kaming dalawa. Ako ang ina ni Mariposa, hindi ikaw, Aurora.